Sa araw ng kapistahan ng Nazareno, magbabalik ang sariwang bangungot ni Marites na siya ay ginahasa ni Ramon. Pumunta din sina Ramon at Mokang sa Quiapo na kasama ang kanyang mga magulang. Noong nakita ni Mokang ang pamilya ni Tanggol, nilapitan niya ito at humingi siya ng tawad sa nangyari kay Tanggol. Nagalit si Tinding kay Mokang at sinabihan niya ito na nagpakasal siya sa iba, paano niya ito nagawa sa kanyang apo. Sa gitna ng kapistahan, malalagay sa panganib ang buhay ni Santino sa kanyang unang laban sa boxing. Ito din ang panahon para ipakilala ni Ramon kay David ang totoong negosyo ng pamilyang Montenegro. Sobrang nagulat si David nung nakita niya ang maraming droga. Sinabihan ni Ramon si David na magsusumbong ba siya kay Rigor na ito ang kanilang negosyo. Biglang dumating ang mga kapulisan para hulihin sila at nagkaroon na nga ng matinding bakbakan sa loob ng warehouse. Sobrang nagalit si Ramon nung nakita niya muli si Rigor at gustong gusto na nga niya itong patayin. Naghihintay naman sina Bubbles at Tanggol sa labas para tugisin ang grupong Red Phoenix. Nang lumabas na ang grupo ng Red Phoenix upang tumakas, agad naman nila ito ng pinaulanan ng bala at nagtagumpay nga sina Bubbles at Tanggol na patayin ang Red Phoenix. Ngunit nung tatakas na sila, siya din ang pagdating nila Rigor para hulihin sila. Pero dumating sina Chief Espinas para rumesbak at sinabihan niya sina Tanggol at Bubbles na tumakas na. Sobrang nagulat sina Mando at Rigor nung narinig nilang pangalan ni Tanggol. Habang tumatakas sina Bubbles at Tanggol ay hinahabol din sila ng mga kapulisan at nagkaroon nga sila ng matinding bakbakan. Ngunit nakahanap naman sila ng paraan sina Bubbles at Tanggol para takasan ang mga kapulisan. At pumunta sila sa isang lugar upang doon muna magpalamig sa nangyari. Dito na nga din magsisimula ang panibagong pag-ibig ni Tanggol. Kaya huwag natin palalapasin ang kapanapanabik ng mga tagpo sa Batang Quiapo. Kung bago ka pa channel ko, don't forget to like, subscribe, and click notification bell para palagi kang updated sa mga videos upload ko. Thank you for watching and God bless to everyone.